Ang mga Pinoy sadyang mahilig sa chika. At tuwing may puputok na kontrobersya, nandyan ang mga gaya ni na Fashion Police at Ogie Diaz bilang mga pangunahing source. Kasi naman, madalas tumatama ang mga pa-blind item nila. Pero nitong mga nakaraan lang, may maugong na pangalan na madalas na source ng mga bigating chika. Laging trending at may libo-libong views at comment ang mga pa-blind item niya na di umano'y galing sa kanyang credible source. Walang iba kundi ang self-acclaimed pambansang Marites, Xian Gaza. Kung Gen Z ka, malamang una mo nakilala si Xian Gaza dahil sa kanyang mga kontrobersyal na blind item. Mula sa breakup ng KathNiel hanggang sa mga political chika, may say siya. Pero bago siya naging chismis figure sa Pinas, naging sentro muna siya ng maraming eksena. Naaalala niyo ba to? Eh ito. Ito na ang chika sa lahat ng chika. Watch the video until the end para malaman mo kung sino nga ba si Xian Gaza. Mag-comment ka na rin kung anong mga balita ang naaalala mo tungkol sa kanya. Unang naging matunog ang pangalang Xian Gaza noong July twenty seventeen. Paano ba naman? In-invite niyang magkape si Erich Gonzales. Wala namang out of the ordinary doon. Kaya lang si Xian, dinaan ang invitation sa billboard. Naaalala niyo ba yon? Pinost ni Xian sa kanyang Facebook na may pagkahaba-habang caption ang picture niyang nakatayo sa harap ng billboard na pinakabit niya sa Morayta Avenue. Sabi niya, una niyang na-meet si Erich noong nanood siya ng Assassin's Creed sa Uptown Mall sa Taguig. Na-mesmerize daw siya sa ganda nito at naglakas loob na magpa-selfie. Sobrang bait at sweet daw ni Erich nang pumayag ito. Simula raw noon ay di na maalis sa isip ni Xian si Erich. Love-struck daw malala. Ang response ni Erich, sabi niya the effort was cute. At that time, nasa ibang bansa si Erich at sabi niyang titignan niya raw pagbalik niya. Mukhang may pag-asa. Natuloy kaya sila? Pero bago natin malaman ang sagot dyan, alam niyo ba na hindi ang billboard ang unang grand gesture ni Xian para kay Erich? One month bago ang pa-billboard, binilhan ni Xian ng full set ng Bobbi Brown makeup ang aktres. At para patunayang can afford siya at hindi galing sa endorsements ang full set na binili niya, he posted the long receipt online. Kaya lang mukhang hindi lahat ay kumbinsido sa mga pa-grand gesture ni Xian. Sabi ng marami, overly creepy siya. At mukhang ginagamit lang si Erich to promote whatever he was promoting at that time. In today's speak, for clout lang lahat. Kasi naman, kung titingnan ang Instagram page ni Xian noon, grabe ang display niya ng lavish lifestyle. Vacation pictures sa kung saan saang bansa, mga mamahaling pagkain at mga luxury cars. Ang yaman niya. Ang pakilala niya sa publiko, he is a young C E O. Pero ang coffee date na yaya niya kay Erich, hindi natuloy. Bakit? Kasi isa-isang lumabas sa mga taong nagki-claim na si Xian Gaza Isang scammer. Pero wait, ito hindi scam. If you want your business to be featured in one of our videos, just send us a message sa aming social media channels na makikita nyo sa description box sa baba. Say hi to our family of fifty-six thousand subscribers and thousands of daily viewers. Wait namin ang message nyo. Ito na nga. Siyempre, naging laman ng mga bigating news outlet ang coffee date invite ni Xian. Kaya naman, naglabasan rin ang samot-saring kwento tungkol sa lahat ng panlolokong kinasangkutan niya. Unang scam allegation, pagtakbo ng pondo para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Sa isang Twitter thread, ibinunyag ng isang Dewani Katapang na hinire siya ni Xian Gaza para maging part ng marketing team niya para sa isang project. Ang supposed project ay pagbebenta ng t-shirts for the benefit of the victims of bagyong Yolanda. Kaya lang, hindi naging maganda ang pagtatapos ng ugnayan nila. Di umano, si Xian palaging umiiwas tuwing tinatanong tungkol sa kita ng project at kung ilan na ang kanilang nabenta. Hindi rin daw binayaran ni Xian ang kanyang trabaho para sa project. At ang last straw daw niya, Xian tried to flirt with her kaya drinop niya ang project. Soon after this falling out, nawala raw ang anumang trace ng t-shirt project sa social media at di na nalaman kung saan napunta ang proceeds nito. Depensa ni Xian Gaza, hindi natuloy ang project dahil hindi raw dumating ang inaasahan niyang pondo para rito. Nalagasan pa nga raw siya ng ilang daang libong piso dahil nagbayad siya sa mga supplier at hindi naman nabenta ang mga t-shirt. Isa pang lumutang na personalidad laban kay Xian ay ang nanay ng aktres na si Ella Cruz. Sabi niya, nakipagtransaksyon sa kanila si Xian Gaza para bumili ng isang Toyota Fortuner. Ang business kasi ng pamilya ni Ella ay buy and sell ng mga sasakyan. Nagbigay daw si Xian ng mga post-dated check bilang kabayaran pero ilang beses na udlot ang transaksyon dahil wala naman daw pondo ang mga ibinigay nitong cheque. Ang ending, nag-back out si Xian sa transaksyon dahil sabi niya na pressure lang naman daw siyang magpa-impress sa pamilya ni Ella Cruz. Kung maaalala nyo, meron din kasing ugnayan si Ella at Xian. Hindi lang dalawang artista ang nakareceive ng atensyon ni Xian. Nagpadala rin siya ng Mustang kay Nadine Lustre bilang Valentine's gift daw. At niyaya niya si Jennie ng Blackpink to dinner gamit ang isa na namang billboard. Ilan lang yan sa mga headlines na nakadikit kay Xian Gaza. Pero for now, balik tayo kay Erich at sa coffee date. Napagdesisyonan ni Erich na hindi na lang umoo sa invite ni Xian Gaza dahil nga sa dami ng mga sumulpot na negative issues tungkol sa kanya. Pero this time, let's step back from the controversy and look at who Xian Gaza is. Little is known about Christian Albert Gaza's personal life outside of the grand gestures and celebrity involvements. Ang alam lang natin, he was born on July five, nineteen ninety-three and has two children according to his social media posts. Sabi sa isang post sa kanyang website na xian gaza dot p h, bunga raw ng isang extramarital affair si Xian at lumaki sa alaga ng kanyang lola. Sa murang edad, na-realize niya raw kaagad ang halaga ng pera. Nag-ipon siya mula sa kanyang allowance hanggang sa makapag-open siya ng sarili niyang bank account. He claims to be the C E O of Hong Kong-based Guangxi Qian Group and the founder of Gaza Boy Group of Companies and Gazera Media. Ayon pa rin sa post sa kanyang website, ang una niya raw naging negosyo ay mag-breed ng hamsters and guinea pigs. Nagawa niya raw ito after striking a deal with a local pet store sa hometown niya sa Malabon. Nag-aral siya ng political science sa Far Eastern University pero nag-drop out daw siya dahil malakas ang calling niya to be a businessman. That was when he joined a multi-level marketing company. He made money and was able to buy his first car. At eighteen, nakumbinsi niya raw ang dalawang investor na mamuhunan sa kanyang coffee shop business. Pero dito rin papasok ang isa sa mga pinakamatunog na balita tungkol kay Xian. Kasi in twenty eighteen, na-detain si Xian dahil sa isang business scam. April ng taon na yon, sumuko si Xian Gaza sa Malabon Police matapos mag-issue ang korte ng arrest warrant laban sa kanya dahil sa investment scam na umabot sa halagang two point six million pesos. Sa isang interview sa D Z M M, lumantad ang dalawang biktima niya. Lumapit daw sa kanila si Xian para alokin silang mag-invest sa coffee shop niya. Nagpahiram ang isa sa kanila ng four million pesos pero ang mga ipinangakong returns ni Xian sa kanilang investment ay hindi nangyari. Ang mga checking inisyu niya nag-bounce. Dahil dito, inireklamo nila si Xian for scamming and the court ordered his arrest for nineteen counts of violations of the bouncing check law. Hindi ito itinanggi ni Xian. Nagpost pa nga siya na nakangiti siya habang nakaposas at habang nasa loob ng selda. Inamin niyang scammer siya at gusto niya na raw magbago. Nagpost pa siya ng panawagan sa kanyang mga kaibigan at supporter na tulungan siyang makalikom ng one hundred sixty thousand pesos bilang piyansa. Umani rin ito ng batikos dahil mukhang scam na naman daw ito sabi ng mga tao dahil ang piyansang ipinataw sa kanya ng korte eh one hundred twenty-six thousand pesos lang. At this point, isang malaking puzzle na ang buhay ni Xian Gaza sa publiko. Is he really who he claims to be? After all, sisiw daw dapat sa isang may-ari ng multiple businesses ang one hundred twenty thousand na bail. Pero what is really going on in his life? And why does he look so happy behind bars? Well, nakalaya din siya the next day after posting bail. Pero hindi nagtagal, gumawa na naman ng ingay ang pangalan niya. September that year, nagpost si Xian Gaza ng video na nagpapakita kung paanong tinakasan niya raw ang Bureau of Immigration at P N P. Nakalabas daw siya ng bansa kahit na meron daw siyang tatlong active warrants of arrest. Kwento ni Xian, nagbook siya ng tatlong flight palabas ng bansa to Hong Kong, to Singapore at to Taipei. Ang Taipei at Singapore flights niya raw ay mga decoy flights o panlito lang. Sinadya niya raw na hindi mag-check-in sa Hong Kong flight niya para hindi makasama ang pangalan niya sa passenger manifest. Hinintay niyang magsara ang counter for his Hong Kong flight at gumawa daw siya ng drama para payagan siyang makapasok. Pagdating niya sa immigration counter, binalaan daw siya ng officer na meron siyang tatlong warrants of arrest at bilang protocol, kailangan nilang tawagan ng P N P. Nagmadali raw siyang tumakbo papasok ng eroplano and he made it safely to his seat. Kaya lang, nakita niya raw na may airport personnel at P N P na pumasok sa eroplano para maghanap. Nagtago raw siya sa restroom, nagka-panic attack At nagpray na wag siyang mahuli. In the end, nag-work daw ang decoy flights niya dahil doon siya sunod na hinanap ng mga autoridad sa dalawang flights niya. That was the story of how Xian Gaza evaded the Philippine justice system. So easy, di ba? Pero wait, agad na nag-issue ang Bureau of Immigration ng statement denying Xian's whole story. Una sa lahat, wala naman daw kasing hold departure order si Xian kaya malayo siyang lumabas ng bansa. Ang buong kwento raw ay fabricated. Hindi rin nangyari ang conversation between Xian and the immigration officer tungkol sa pagtawag ng pulis. Sinabi ng Bureau of Immigration na hindi raw mag-work ang plano ni Xian na mag-book ng tatlong flight para iligaw ang otoridad kasi they have a system in place to track kung saan talaga sumakay ang pasahero. In the end, ang flight ni Xian ay isang ordinary flight lang at di totoo ang lahat ng kinuwento niya. Sabi rin ng Bureau of Immigration, isang malaking mockery o pambabastos sa sistema nila ang ginawang peking storya ni Xian Gaza. Simula noon, Xian has never stepped on Philippine soil again. Pero hindi ibig sabihin he'll stop making the headlines. Pero wait, bago yan, kung so far ay nag-e-enjoy ka sa video na to at gusto mo ng mas maangas pang content, siguradong magugustuhan mo rin ang bagong handog ng The Competitive Investor Channel. Check out the Universalist Channel, ang bago mong puntahan para sa English documentaries tungkol sa famous personalities, business, at politics. See you there! In twenty twenty-one, sa kasagsagan ng ingay ng cryptocurrency, hindi nagpahuli si Xian Gaza and he launched Xian Coin. Ayon kay Xian and his partners, ang Xian Coin ay isang centralized digital currency na pwedeng i-trade exclusively ng mga holder nito. Ang pangako ng kumpanya sa mga investors, they will enjoy high value appreciation. Ibig sabihin, malaki raw ang returns nito paglipas ng panahon. Pero agad na nag-issue ng warning ang Securities and Exchange Commission or S E C sa publiko. Hindi raw rehistrado under the S E C as a corporation or a partnership ang Xian Coin or as a virtual asset service provider sa Bangko Sentral. Hindi rin ito authorized na mag-solicit ng investments from the public. Naglabas ng cease and desist order ang S E C sa Xian Coin upang ipatigil ang operasyon nito and to stop people from buying the coins. Idiniin ng S E C na Xian Gaza has an unsavory reputation. Isa pa, hindi publicly listed ang Xian Coin at hindi rin pwedeng i-trade publicly. Ibig sabihin, kung mag-i-invest ka sa Xian Coin, wala kang flexibility to sell your crypto kahit ready ka nang mag-cash out. Sinabi rin ng S E C na ang Xian Coin ay isang form ng Ponzi scheme. Ang Ponzi scheme ay isang uri ng fraud o panloloko kung saan nangangako ang isang negosyo ng mataas na return kapag nag-invest ka sa kanila. Pero ang problema, ang malaking return na mae-enjoy mo ay galing sa investment ng mga bagong investor at hindi galing sa revenue or kita ng negosyo. Sa madaling salita, hanggat hindi mo ide-demand na maibalik ang invested capital mo at hanggat may naiengganyo na sumali dahil nga malaki ang payout sa mga naunang investor, magpapatuloy ang panlolokong ito. Pero kumusta na kaya si Xian after niyang iwanan ang Pilipinas? Sa kanyang website kung saan nakapost ang kanyang biography, itinuturing niyang Ang buhay niya outside of the Philippines is his supposed second coming. Bakit? Sabi sa website niya, lumipat sa Vietnam si Xian matapos ang isang buwan niya sa Hong Kong. He had no money at rumaraket lang siya bilang tindero ng bottled water at toothpick sa mga turista. May ilang mga kaibigan daw siya na nagpapadala ng tulong sa kanya mula sa Pilipinas, hanggang sa parang biyaya raw na nakatanggap siya ng tawag mula sa isang agri-farm business. Sa halagang two thousand U S dollars o humigit kumulang one hundred thousand pesos, gusto ng agri-farm business na gumawa si Xian ng expose tungkol sa investment scam ng kalabang kumpanya. Tinawagan daw ni Xian ang kalabang kumpanya at nireveal ang offer sa kanya. Nag-counter offer daw ito sa halagang five thousand U S dollars o humigit kumulang two hundred eighty thousand pesos para baliktarin ang plano laban sa naunang agri-farm business. Pumayag siya. Dahan-dahan daw na nakabangon si Xian Gaza mula sa kanyang sitwasyon dahil dito. Ang sunod niya naging project ay ang pagbubunyag ng investment scam ng isang poultry farm sa Pilipinas. Milyones daw ang nawala sa poultry farm na ito, kaya para maiwasan ng further damage, nag-offer sila ng forty thousand U S dollars o two point two million pesos para burahin ni Xian ang mga post nito tungkol sa kanila sa Facebook. At ang pinakamalaki raw niyang kliyente ayon sa kanyang website ay isang sikat na pamilya mula sa South America. Dahil dito, nakapagsimula raw muling mag-invest si Xian sa ilang mga ari-arian at nakapag-travel muli sa iba't ibang bansa. Itinayo niya rin noong twenty nineteen ang kanyang kumpanya na Sindikato Cristiano. Noong i-launch ito, sinabi mismo ni Xian na hindi legit na kumpanya ang Sindikato Cristiano at ito ay Ponzi scheme. At this point, tinatawag niya rin ang sarili niya bilang pambansang scammer. Again, nag-issue ang S E C ng advisory sa publiko na huwag mag-engage sa Care Fund, isang international venture capital group sa ilalim ng pamamahala ni Xian. Ayon sa documents, the company promises as much as seventy-five thousand returns sa mga investors nito. Walang negosyong kayang magbigay ng ganito kalaking returns. Eventually, in-establish ni Xian ang Philippine Pacific Holdings Company. Ito ang nagsisilbing parent company ng kanyang mga negosyo. Isa na rito ang Surreal State, isang play-to-earn N F T game sa Pilipinas. Kung naaalala nyo ang Axie Infinity, which once took the Philippines by storm years ago, kagaya nito ang Surreal State. Sa Surreal State, pwede kang mag-cultivate ng land at ibenta ito pag profitable na, much like real life. Ang mga ganitong klaseng laro promises players that they will earn money in real life by earning money in the game. Pero to play the game, kailangan may pera ka in the game's currency to buy land. Ang currency na gamit sa larong ito ay tinatawag na S U R D o Surreal State Dollars. Ang one S U R D ay nagkakahalaga ng forty pesos at ang minimum amount ay five thousand pesos. Sa isang example sa Facebook ng Surreal State, ang ten thousand square meters ng land sa laro ay nagkakahalaga ng twenty-five thousand pesos. Ang nakakaaliw o nakakapagtaka sa lahat ng business ventures ni Xian Gaza, hindi niya tinatago na siya ay scammer at kriminal. In fact, kapag bumisita ka sa website ng game, ang makikita mong description tungkol sa may-ari ng laro na si Xian ay ang mga salitang ito: a convicted white-collar criminal. Sa kabila nito, maraming tao ang bumibili at sumusuporta sa mga negosyong nilaunch ni Xian Gaza. May ilang mga netizen ang gumawa ng isang Facebook group with the aim na i-reveal ang mga scam and shady schemes ni Xian Gaza. Ang pangalan ng group ay Otnis or Otnis Revelation. Sa unang tingin, maraming mga memes at mga posts that aim to ridicule the person of Xian Gaza. Pero as you scroll through thousands of content, may mga posts na ang goal ay magpakalat ng awareness para makaiwas ang publiko sa mga scam. Nandyan ang online discussions about him, videos na nag-explain kung bakit maiipit ka financially if you buy Xian coin, articles na naglalaman ng S E C notice laban kay Xian at mga Facebook group na dapat daw iwasan. Ang mission daw ng Facebook group ay i-expose ang mga scam ni Xian Gaza at protektahan ang mga kapwa Pilipino para hindi na maging biktima. Nanghihikayat din ng grupo sa kahit na sinong maimpormasyon tungkol sa mga scheme ni Xian Gaza para ma-warn ang publiko tungkol dito. One might ask, how does he manage to stay in the limelight? Kung susuriin natin, strategic si Xian in maintaining his name. Any issue na mag-trend, meron siyang say. Mula sa celebrity scoops hanggang sa political blind items, he's active. Today, Xian's net worth is said to be at five hundred million pesos based on information on his own website. And according to his latest post, he is in Thailand, managing his multiple businesses. Pero may mga kumakalat namang chismis na si Xian Gaza nagtatrabaho raw bilang serbidor sa isang hotel sa Thailand. Based on what you know about him now, alin kaya rito ang totoo? May naaalala ba kayong kwento o tao dahil sa content na ito? Huwag mahiyang i-comment kung ano pang gusto nyong gawan namin ng video. I-share nyo na rin ang video na to para mas marami tayo sa ating competitive family. At kung di pa kayo member ng ating competitive family, alam nyo bang for only seventy-nine pesos, pwede kayong makapag-interact with other competitive fam members, ma-shoutout sa aming mga video at magkaroon ng loyalty badge. Kung gusto mo naman na bukod sa mga perks na yan ay lagi kang una tuwing may bago kaming video, pwedeng pwede for only ninety-nine pesos. What are you waiting for? Samahan nyo kami sa patuloy na lumalagong competitive fam at sabay-sabay tayong ma-inspire at matuto.